Ito namang dating drug surrenderee binaril patay ilang oras bago ang Pasko. Onsehan sa ilegal na droga tinitingnang motibo ng pulisya. May pag-uulat dyan ng Bombo Radyo Gensan.
Hindi na umabot sa pagdiriwang ng Pasko kasama ang kanyang pamilya ang isang pedicab driver matapos na binaril patay sa Purok Buwan, Barangay Sinawal, Gensan. Kinilala ang biktima na si Marlon Donato at residente ng Purok Tuno Society, Barangay Apopong nitong lungsod. Ayon kay Police Major Carl Jason Baynosa ng Makar Police Station, binaril ang biktima habang namamasada kagabi kung saan nadamay ang isang one year at seven months old na baby girl at mapalad namang hindi tinamaan ang isang babae. Nasa stable ng kondisyon ng bata na nasa pagamutan pa ngayon. Inihayag ng opisyal na may person of interest sa krimen na umano'y kaonsehan ng biktima sa iligal na droga. Nalaman na dating drug surrenderee ang biktima. Nang nirespondihan ng insidente, naabutan pa ng mga otoridad ang biktima sa crime scene kung saan may tama ng bala ng baril sa ulo at katawan. Kaagad yung isinugod sa pagamutan, subalit idineklarang dead on arrival ng kanyang attending physician.
Yes, no, uh, mayroon na tayong P O I doon. Based sa ating latest intelligence uh, gathering, uh, mayroon na silang uh, person of interest sa uh, possible na suspect na gumawa nito. Uh, personal grudge ito that emanates in, uh, I think, uh, ganun pa rin, illegal drugs uh, activities.
Yan ang naging panayam kay Police Major Carl Jason Baynosa ng Makar Police Station. At yan ang balita mula sa himpilan ng Bombo Radyo Gensan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Audrey Balabis para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!